Magandang araw, mga bata! Ako nga pala ang inyong musikerong kwentistang si Kuya James. Namiss nyo ba ang ating kwentuhan session? Abay, syempre naman! Kayo ay amin ding namiss. Kaya naman, sa araw na ito mga bata, tayo ay magkakaroon muli ng storytelling. Pero syempre, bago natin simulan ang ating kwentuhan, ako ay magtatanong muna sa inyo. Handa na ba kayo? Abay, magaling kung ganon. Ang tanong ko sa inyo mga bata, sino ba dito ang nahihirapang matulog sa gabi? Aba, siguro ang ilan dito ay nahihirapang makatulog sa gabi. Pero isa pang tanong ko mga bata, ano kaya ang pwedeng dahilan bakit may mga tao o mga bata na nahihirapang matulog sa gabi? Tamang-tama, may kinalaman yan sa ating kwento. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, simulan na natin ang kwento. Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Mahiwagang Alikabok ni Tiya Jessie. Ito ay kwento ni Lee Yong-jung at guhit ni Yurina at hatid sa atin ng Let's Read ng The Asia Foundation. Sa gitna ng gabi, si Tiya Jessie ay patingin-tingin mula sa madilim na kalawakan.
Sino kaya ang bibisitahin ko ngayong gabi?
Pag-aalala niya.
May naghahanap kaya sa akin?
Umalis na si Tiya Jessie. Wala siyang tigil sa paglalakad. Suot ang kanyang kumikinang na sapatos. Magiging abala na naman siya ngayong gabi. Naririnig ni Tiya Jessie ang iyak ng mga bata. Saan man dako sila ng mundo. Palagi niyang pinakikinggan ang iyak ng mga batang hindi makatulog sa gabi.
Ito, may naririnig ako.
Kumislot ang mga tainga ni Tiya Jessie habang pinakikinggan ito ng maigi.
May isa na namang nangangailangan ng tulong ko. Ihahanda ko na ang aking alikabok ng panaginip. Ang sino mang masasabuyan ng alikabok ng panaginip ay tiyak na makatutulog ng mahimbing.
Makalipas lamang ang ilang segundo ay mararating na nila ang mundo ng panaginip at doon ay magiging masaya ang kanilang paglalakbay. Ngayong gabi ay narinig ni Tiya Jessie ang boses ni Absala, isang batang pansamantalang nakatira sa isang evacuation center. Nahihirapang makatulog si Absala dahil nahiwalay siya sa kanyang ina noong digmaan.
Inay, nasaan ka na?
Pangungulila niya.
Nasasabik na ako sa iyo, inay. Pwede ba kitang makita sa panaginip ko mamaya?
Hiling ni Absala. Nang marinig ni Tiya Jessie ang kanyang hiling, agad niyang sinabuyan ng mahiwagang alikabok ng panaginip si Absala.
Munting Absala, humayo ka at makipagkita sa iyong ina sa iyong panaginip ngayong gabi.
Bulong ni Tiya Jessie. Agad na pumikit si Absala. Napapangiti si Absala habang napapanaginipan niya ang kanyang ina at ang mainit na yakap nito. Nasira naman ng napakalakas na bagyo ang bahay at ang pinakamamahal na piano ni Linda. Ngayong gabi, naaalala niya ang hagupit ng hangin at ang pagkasira ng kanilang bahay. Pumikit siya habang naiisip ang pagtugtog niya ng piano.
Munting Linda, halika at sasabuyan kita ng alikabok ng panaginip,
Sabi ni Tiya Jessie.
Hayan, napakahimbing na ng tulog ni Linda habang napapanaginipan ang madamdaming pagtugtog niya ng piano.
Malalim na ang gabi, ngunit hindi pa rin makatulog ang kulot na si Paul. Naririnig pa rin niya ang pangungutya ng ibang bata. Malungkot ang kanyang pakiramdam.
Hayan na, mabait na Paul, para sa iyo itong alikabok ng panaginip. Nawa ay mapuno ng kapatawaran at pagmamahal ang iyong panaginip,
Sabi ni Tiya Jessie. Hindi na namalayan ni Paul kung kailan siya nakatulog ng mahimbing. Napanaginipan niya rin ang mga umaaway sa kanya na humihingi ng kapatawaran. Sa unang pagkakataon ay natutong ngumiti si Paul. Hindi nagtagal ay sumisilip na ang araw sa likod ng mga ulap. Pero marami pang kailangan gawin si Tiya Jessie.
May panahon pa para sa isa pa,
Giit ni Tiya Jessie habang patalon-talon siya sa mga bituin at karagatan. Ngunit biglang natalsikan ng patak ng ulan sa noo si Tiya Jessie. Agad na rin bumuhos ang ulan mula sa mga ulap. Mabilis na umalis si Tiya Jessie. Dahil doon ay dumausdos ang kanyang paa sa madulas na mga bituin.
Nahulog siya sa kalawakan at napaupo siya sa lupa. Ang supot naman ng alikabok ng panaginip ay nabitawan niya at natapon sa dagat. Napaluha si Tiya Jessie. Ngunit may alikabok ng panaginip man o wala, kailangan niyang magpatuloy. May mga batang naghihintay. Hindi niya pwedeng pabayaan si Susan. Biktima ng napakalakas na lindol sina Susan. Naulila siya at nawalan ng tahanan. Wala nang mahiwagang alikabok si Tiya Jessie. Pero pwede niya pa ring maibigay ang mainit na yakap at lambing kay Susan.
Tingnan mo!
Saad niya matapos makatulog si Susan.
Hindi ko na kailangan pa ng mahiwagang alikabok. Kailangan lamang ng mga batang ito na maramdaman na may nagmamahal sa kanila.
Napangiting sumakay si Tiya Jessie sa isang bituin at umuwi sa kanyang tahanan. Kaya kung nalulungkot ka at hindi makatulog sa gabi, tumingala lamang sa kalawakan. Hayun! Narinig mo iyon? Si Tiya Jessie iyon na patalon-talon sa mga bituin. Ipikit lamang ang iyong mata at mangarap. May nakikinig, humiling, at makararating sila sa iyong mga panaginip. At diyan nagtatapos ang ating kwentuhan ngayong araw na ito. Sana mga bata, marami na naman kayo napulot na aral sa ating kwento. At tandaan lang natin na kapag tayo ay nahihirapan makatulog sa gabi, iisip lang tayo ng mga masasayang bagay at isipin lang din natin na maraming nagmamahal sa atin. O paano mga bata? Hanggang dito na lang ha. Muli, ako ang inyong musikerong kwentistang si Kuya James na nagsasabing mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro. Dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito. Hanggang sa muli, paalam!
Sama-sama tayong matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.